Yun mga kararo. May tayo ngayon. Doon sa tindahan ni Ate Bolen. Saan merong mga Philippine store. Tapos mamaya manonood tayo ng Snow Festival. So, yun si Mami at saka si Hana. Pwede kasi si Mami, pwede siya maglakad-lakad. Exercise, pero dahan-dahan lang. Malapit lang daw dito yung tindahan eh. So, tara, punta tayo ron. Alright. Pero, punta tayo kay Bolen. Ayun sila, Mami. Ayan. Medyo malayo-layo yung lalakarin. Kasi tumawag ng taxi. Pero humihinto naman kami. Ayan si Mami. Hindi siya nakakaalam ng lugar. Pero ang ganda rito, grabe. Tingnan niyo. Ang lalaki ng building. Grabe. Panalo rito, puro building. Ayan. Ang ganda ng lugar. Solid. Ayan si Mami at si Hana. Kaya kami kay Bolen. Ano ba yung si Bolen? Oh, yung mga underground. Ayun, mga bahay. Apartment. Oh, diba? Ganun ka liit yung ang laki. Ay, si Mami. Saan ba yung Bolen na yan? Hanapin natin si Bolen store na yan. Hanapin natin Bolen store. Alright.
A few moments later.
Kay Bolen store. Bolen Unit Store. Dito yun sa Nuuk. Bolen Unit Store. Yes! Ayan. Ayan si Bolen Unit Store. Filipino food. Ayan.
Hi, kuya. Wala si ate?
Filipino food. Ayan.
Wala po.
Kabayan.
Mga pamangkin natin, Bulin.
Ah, yan. Tingnan natin. Ito yung mga tindahan nila. Yan. Philippine Store.
Kuya, ito yung ano?
Yan. Tingnan, yung mga gustong bumili. Yan, mga stock niya. Stock niya Ate Bolen. Yan o. Okay, bumili. Yan. May pansit canton. Dami. Ah. Kompleto. Yogurt, Ano na yan, herbal na yan dito. Yung stock niya. King mackerel, sardines,
Kuya, wala kang ano, frozen
red snapper. Ha, pwede tayo niya. Oh. Naku, may durian, oh. Mahal ah. Meron durian dito.
Kain ka ba ng durian?
Hindi. Durian. Picture natin si Haru.
Alam mo ba may ano dyan? Smoke bangus.
Ay, mix. Spring roll. Ah, ito.
Smoke na
Crab stick. Pang salad. Crab stick. Ayan. Siomai. Pipino, ano to? Ay, ano oh, yung ano? Patola. Snapper, pang ano? Oh. Minor. Kopiko. Nescafe. Nido. First one. Just paper.
Chicken na rin.
Yes, so, sarap talaga. Pwede sa atin yung mauling. Bangusita. Ito lang, may papabili sa akin. Ang papaitan, toing. Sisig. Food cake, Skyflakes, oh. Ano yung balot? Itlog na pula.
Corned beef. You know, Argentina, Pilipinas, sardine, sasa Mang Tomas. Mang Fish, Martis, Trucking, Off, Skyflakes, Ito, bibingka. Ayan, para pag pinanood nila, yun yung orderin nyo. Alright? O, yun na yun. Mamaya, babayaran. Kasi, babayaran. Alright. Tapos na kami. Kay Arctic naman daw. Saan kaya si Arctic? Kasi puro Philippine store dito. Si Arctic. Saka Arctic dun sa dulo. Let's go. Ganda rito, grabe. Ganda ng lugar, oh. Yes!
Meanwhile.
Arctic. Arctic Store. Arctic Philippine Store. Yeah. Sa loob. Alright. Mga kaoro, hindi ko na mablog tong loob ng Arctic kasi daming tao. Mga lokal, ayaw nilang nang nabibidyoan sila, nagalit sila. Kaya, yun lang. Mahirap na may mga bata pa kasi. Right, ito ang Arctic. Ito sa kabila, pinakamalaki. Hindi pwede, baka madali tayo.
1 hour later.
Ito si Bones. Yan. Dito kami ngayon sa Bones. Alright. And Bones.
Yes, sir. Yeah. You go there. Yeah, I already explained you all.
Oh, Michael Jackson.
When you come in, if we are
Ito, ganda ng Bones. Grabe.
you can come up around 4 to 6.
Ang galing, oh. Bones. Oh, ang ganda ng sombrero. Gusto ko yan. Original yan, oh. Wow. Ayan si Mami. Sabi ko pwesto. Oh, kain tayo, ha. Ayan na. Ay, tanga. Hindi nakaputok. Kasi, ayan na. Kakain kami rito. Ayan, para tumama. Kain ni Mami. Alright.
Yan na, shoutout mo si Gabi. Kuya B. <laughs> Kuya B, kumusta mo? <laughs> Ito yung Daryl. Wow. Yan ang gusto ni Mami. Buffalo wings. Bawal sa kanya baboy eh. Yan, manok. Tapos may kanin dito. Alright? Kain muna kami ha. Okay. Sarap kain ni Mami oh. Diba? Yan ang ano. Kain na kayo ng kain. Yan oh. Real. It's real. Vintage, oh. One for the morning, three for the show. Hindi. No. But. Hindi na kami. Salamat at kami tapos na. Te ah. Salamat. Bye-bye. Yeah. <laughs> Saan na sila? Uwi na. Uwi na kami. May pupunta kami sa Snow Festival. Alright.
Meanwhile.
Ay, mga karuro. Problema. Malamig. Ayan, ang galing oh. Yan ang cute oh. Galing. Yeah. Ayan, ang galing oh. Uy. Ayun oh. Snow Festival. Diba? Ito. Ayan. Oo, bukas. Bukas yung awarding. Galing oh. Malupit oh, alien. Maganda rin paggabi may ilaw. Galing oh.
Prutas. <laughs> Ayan si Mami. Mami. Ayun oh. Ayan oh. Nanok. Ayan, nanok. Sabi niya, silver. Nanok. Tayo. Ayan. Oh, marami pa. May banda sa may dulo. Alright. Ito, hindi na yata natapos. Ano kaya ito? Sayang. Mga ano siya. Ugat-ugat. Dahon-dahon. Alright. Ayun, kabila. Ayan. Oh. Ayan, bala yata. Yung pinakalikod niya. Mga nagpatong-patong na Inuit. Ayan, nagpatong-patong na Inuit yan. Dati. Ayan. Malupit. Baka tumulog pa. Yeah! Yun. Yes! Oh, Snow Festival. Yung tao. Yun! Gawa na. Ayan, igloo. Siya. Ayun, oh. Ayan, sir. Galing ito. Galing, oh. <laughs> Galing pagkakagawa, oh. Oh, tao. Yes. Ayan, igloo. Oh, honey. Galing nito, mi, oh. <laughs> Yay! Yun, no? Yun na, may music. Ito tayo dun. Igloo. Yan ang igloo, pwede pumasok na yun. Yes. Woohoo! Window, PBS. Ay, yung pagkain mo. Ayun, no? Angat. Ito, ganda rin ito. Ay, nakaupo yung mukha. Ang Galing oh. Galing ito oh. Galing oh. Diba? Panalo to. Wow!
Sila kay JP, mamaya pa.
Ah, ang galing. Sino na, hanap ko bear. Polar bear.
Picture mo na. Yan na.
Tara. Yan na rin yun.
Yan na. Picture mo ko.
Mamaya picture tayong tatlo. Oh, si Mami, picture daw. Tayo rito.
Oh, ate.
Ayan, si Kuya GP. <laughs> Yeah!
Malamig. Grabe.
Sobrang lamig. Ay, si Mami, tuwan-tuwa.
Picture mo daw.
Oh, ito nga, naka-video.
Ka-video ba?
<laughs> Picture siya, video ko. Naka-vlog eh.
Kanino to?
Number 1.
Sige, mauna ako ah.
Sa inyo to?
Ay, din, kuya.
Punta muna ako na Nuuk Center.
Ay.
Sige po.
Galing. Video.
Sa'yo ba to? Sa inyo to?
Di ako sali.
Ay, hindi sumali.
Mahirap yung gumawa niya.
Oo.
Oo nga.
Nakita ko nga sila eh.
Sakit na yung katawan ko. Baka ma-absent ako pag
Yung iba nga, di pa tapos eh.
meron pa naman. Hanggang alas 10 pa yan mamaya.
Galing oh. Yes! Sa wakas. Na namin ang Nuuk Fest Snow Festival. Ayan,
Bye-bye.
punta rito. Panalo.
Sabihin mo kung gaano kalamig.
Ano kalamig? Ano eh?
Sabihin mo na nasa 27, minus 27.
Minus 27 yung lamig, grabe.
With the chill factor eh. With chill factor.
Oo. Minus 27. Eh, yung mga tao, magawa pa rin, pero nakakatagal sa minus 27 yan, ha? Ah! Minus 27! Yes! Galing yun, eh. Galing. Gagamit talaga sila ng mga utak. Para kasi malamig talaga eh, minus 27. Grabe. Mami. Oh.
I miss love you.
Wow!
Padulas siya. Pwede pala magpadulas sa loob.
Pwede.
Oo.
Gusto mo magpadulas?
Ayoko. Mga karoro, tapos na. Oh, hindi na kami, ano, kasi malamig. Minus 27. Ano, bukas kasi awarding dito. Pero mananalo yung nandun sa harap, yung tao. Yung bet sana. Galing, oh. Siya naghahag din niya, ano. No. Naghahang din yung camera niya eh. Malamig kasi.
Ipasok tayo sa loob.
Sige na, mga karo. Okay.
Tayo mga ano, sa north.
Bye-bye. Bukas. Ingat tayo. Alright.